Greetings mga kaibigan, welcome back sa Buhay na Salita T V. Ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang magandang orasyon para sa bato omo. O kung yung nakikita natin sa YouTube na mga orasyon is para ba talaga sa bato omo yan? Intended ba talaga yan sa bato omo? Kasi yung iba, sinishare nila sa YouTube, yung ibang mga channel, yung mga orasyon na binabahagi nila is nagkarambol-rambol na yung mga salita. So ating tutuklasin yung mga orasyon na yon, bawat isa nun, kung para saan ba talaga o kung ano ang galing ng mga orasyon na yon. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ako YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like po ng video, at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So sa bawat nakikita natin na YouTube channel na mag-share ng orasyon sa bato omo, ito yung sinasabi nila. Uh, Mata maom romo om bim, datam omo buskom bil sabaoth, aram ak aadam am adam. Yung pinakahuli, yung aram ak adam am adam, pag-uusapan natin yan kasi mali yan. May sikretong salita yan. So ipahuli natin yan. Pag-usapan natin yan mamaya. So unahin natin itong matam maum romo om bim. So kung kayo ay nagbabasa ng mga aklat ng lihim na karunungan tulad ng Karunungan ng Diyos at Encanto de Dios, makikita nyo ang orasyon na matam maom romo om bim. Ang orasyon na yan ay kayang magbigay ng kabal sa isang tao. Hindi ko lang masasabi sa inyo kung espiritual na kabal ba or physical na kabal. So yan yung purpose niya. At aside sa kabal, kaya niya gumamot ng ubo. So yan din ang hindi ko ma-verify kung ubo ba na likha ng mga espiritu or ubo na physical sa tao. So yan yung mga purpose niya. At isa sa mga purpose din yan is, yung orasyon na yan is pwede mong iihip sa, tuk- sa tuktok ng mga taong binigyan ng sakit ng mga masasamang espiritu. Ayon sa libro ni Maestro Melencio T. Sabino sa uh, Karunungan ng Diyos, ang orasyon na yan ay pangontra sa mga diablo, masamang engkanto, at iba pang mga masasamang espiritu. Ang pangalawa naman is ang Datam Omo Buskom Bil Sabaoth. Hindi ko lang siya ma-explain sa inyo word for word kasi ang ibang salita dyan is mga salitang uwak or dialect Latin. So pag sinabing dialect Latin, nagkahalo-halo na ang mga salita na pwedeng salita ng sinaunang Pilipino o mga salita na bigay ng mga espiritu. So wala siyang uh, literal na meaning. Sa mga espiritu, mayroon siyang literal na meaning pero sila lang nakakaalam. Ang Sabaoth lang ang may kahulugan. Sabaoth means heavenly host o tagapagpamahala ng langit. So para saan ba ang orasyon na yan? So babalik na naman tayo sa dalawang aklat, Encanto de Dios at Karunungan ng Diyos. So ayon sa mga aklat na yon, ang orasyon na yan ay nagbibigay ng kabal sa isang tao at gumagamot sa lagnat, sakit ng ulo at pulmonya. So yan lang ang kailangan natin i-verify kung mga physical ba na sakit ng ulo, physical na lagnat ba, or physical na pulmonya, o yung mga sakit na yon na bigay ng mga espiritu or mga elemento. Ang pangatlo pag-usapan natin is ang Aram Ak Aadam Am Adam. Diyan ako natatawa kasi maraming nagko-comment sa Facebook, ay Facebook, sa YouTube ko na nag, mga nagmamagaling na marunong sila sa Omo. Pero yung orasyon na binabahagi nila sa YouTube ko is ganyan, Aram Ak Aadam Am Adam. Pasintabi na po, huwag kayong magalit sa akin, pero ang totoo po is mali po yan. Kasi ang Aram Ak Aadam Am Adam, yung mga dash na yan, yung mga dash na yan, may tinatago dyan ng mga salita. Bali, anim na salita yan na ginawang tatlo para itago yung tatlong iba pa. So para saan yan? Ang salitang yan ay nagtataboy ng mga masasamang espiritu. At ang, salat, ang, at ang salita din na yan is nagbibigay ng kabal. At ang salita na yan ay pwedeng gamitin pang-ihip sa kamay kung meron kayong hihilutin, or pang-ihip sa langis kung meron kayong hihilutin. So hindi talaga yan Aram, Ak, Aadam, Am, Adam. Anim na salita yan. Hindi ko lang sasabihin, baka yung mga nagmamarunong dyan, magka-idea pa kayo. So, ang salitang yan, anim na salita na ginawang tatlo para maitago ang tatlo. Kasi sekreto yan, yan yung lihim na karunungan sa orasyon na yan. So, suma total, kung pagbabasihan natin ang mga aklat na sinasabi ko, kung logical ang ating pag-intindi, yung mga orasyon na sinasabi ko ay hindi talaga intended para sa batong omo. So, hindi siya ginawa, yung orasyon na yun hindi ginawa o hindi binigay ng mga espiritu para sa batong omo. So, pwede niyong gamitin ang mga orasyon na yon pag-ihip sa tubig kahit wala kayong bato omo. So, kaya lang nagiging matigas yung mga bato omo na binibenta sa mga iba pang mga tindahan or mga online seller kasi nausalan na yan ng orasyon na mga sinasabi ko. Kasi lahat ng orasyon na sinasabi ko is may kabal. So, dyan nyo malalaman kung ang antingero na nagbebenta ng bato omo ay legit. Kasi pag hindi tinablan, kahit masuhin nyo, ibig sabihin yung antingero na yon kayang magpagana ng orasyon.
Ganun yan. At isa pa ito. So, dito tayo sa punto natin kung ano nga ba ang tamang orasyon para sa bato omo. Ang masasabi ko lang, ang tamang orasyon sa mga bato omo, ang batong kuweba na binibenta sa Shopee at iba pang mga online shop, ang masasabi ko lang, ang tamang orasyon para dyan is kung anong orasyon ang maibigan nyo na gusto nyong ikarga. Kasi gaya ng sinasabi ko, mula pa sa iba ko mga video about bato omo, yan ay parang power bank ng espiritual na kapangyarihan. So kung anong orasyon ay usal mo dyan, yan yung maiimbak sa, sa inyong bato omo. Bakit ko nasabi yon? Kasi pagbabasihan natin yung mga dalawang aklat na sinabi ko, Aklat ng Karunungan ng Diyos at Encanto de Dios. Yung mga aklat na yon ay naglalaman ng mga orasyon na nasabi ko kanina, yung mga uso sa YouTube. Nandun lahat ng yon ang aklat, uh, mga orasyon na yon. Pero walang sinabi doon na ang akla, na ang orasyon na yon ay intended lang sa bato omo. So ibig sabihin, yung mga orasyon na yon, pwede mong gamitin kahit saan, kahit ihip mo sa tubig. Therefore, hindi talaga siya intended sa batong omo. So pwede kang gumamit ng orasyon na iba para sa iyong bato omo, batong kuweba. At may nagtatanong sa akin kung meron bang pinalilimusan na batong kuweba na pag inilawan mo, tagusan yung liwanag. Actually, brother, bihira lang makakita ng pinalilimusan na ganyan. Kasi yung mga ganyang klase ng omo, yun talaga yung mutya. Yun talaga yung bihira lang, one in a million. Kung meron magpalimos ng ganyan, I'm sure mahal din ang halaga, five figures, six figures, ganyan. Kung hindi, hindi natin ma-afford. Kasi talagang one in a million yun, talagang yun yung kinukonsider na mutya. So yung mga bilog na puti is batong kuweba. Pero hindi ko sinasabi na walang silbi yun. Para sa akin, effective yun kasi nasubukan ko na. Kung napanood nyo ang video ko about ano, San Benito, yung mga iba pang gamit na mga orasyon ni San Benito. So isa sa mga pinainom ko sa kamag-anak namin na nabati ng engkanto, pinainom ko siya nung
Tubig na pinagbabaran ng bato omo.
na ang inihip ko na dasal ay iba, hindi yung nasa YouTube. So sikreto ko na lang yun kung anong dasal yon. So yun yung inihip ko doon for forty-nine days. Nung pinainom ko sa kanya, nag-iba ang lasa ng tubig.
So una is, so para ma-verify natin nga baka chemical reaction na naman yon. So hinulog ko sa isang basong tubig, pinainom ko sa kanya. Pagkatapos, sabi niya normal ang lasa. So inusalan ko ng orasyon na panggising. So meron kasing pangpaandar ng agimat or anting-anting na orasyon. So binulungan ko, pina-, pinainom ko uli sa kanya, pinatikman ko. So doon niya nasabi niya, nag-iba yung lasa. So doon ko na-confirm na ito ay hindi uh, physical na sakit. Ito ay may spiritual na source or may spiritual na dahilan. So kaya nag-proceed kami sa pagtawas doon sa kanyang noo gamit ang bond paper. So matotal, ang masasabi ko lang kung ano yung maibigan nyo na iihip sa inyong bato kuweba or bato omo ba, kung yan, yan, yan yung sikat na pangalan dyan. So yun yung gawin nyo. Pwede rin sundin nyo yung sa YouTube. Sundin nyo lang ito, mga spelling ito, kasi yan yung tama. Yan yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Kasi binasa ko na yan sa Karunungan ng Diyos na aklat at Encanto de Dios na aklat. So yan yung insakto. Yung Aram Aka Adam Am Adam lang ang hindi. Kasi anim na salita yan. So kayo na magdiscover. Magsaliksik kayo. So sa tingin ko, yan na po muna sa ngayon. I hope nagustuhan niyo ang video ito. And then, paki-subscribe po, paki-like ng video, paki-hit ng notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So yan lang po. Thank you. Until next topic.